Yo, good morning po mga sir, ma'am. And today po is October 28, 2024. Madilim pa po. Yan, nakikita niyo. Oras na ba? Time check is 5:15. Punta po kami ngayon ng Bulacan. Open kasi doon ng, or opening po ngayon doon ng office namin sa Bulacan. Kaya madaling araw kami aalis. Yun pa rin po ang pick up point namin sa McDonald Hugo Perez. Yan, sana hindi umulan. Tsaka maging okay po yung opening ng office namin doon. Sa mga gusto po mag-inquire po about po sa project namin sa Bulacan, yan, message na lang po kayo. Lalo na meron na kaming office doon. Update ko na lang po kayo mamaya. Punta na ako sa terminal ng tricycle. Now, nandito na tayo sa McDonald Hugo Perez. Yung ibang kasama ko nasa loob. Ito lang tayo para nyo rin naman daw service. Sana hindi umulan. Ay, ito pa tayo. Wala ka na natin magtrabaho. Ito lang namin service para makaalis na. Yun, good morning po mga sir, ma'am. Yan, nandito na kami sa Pagsibol Village, Barangay Catmon, Santa Maria, Bulacan. Ito po is Pagsibol Phase 2 Central. Ayun lang po yung office namin. Ayun po yung bahay na yun. Yun po yung bahay ng kasama namin na taga dito. Ayan, pag may client kami, sila po yung mag-a-assist. Yung office namin, Pagsibol Central Avenue. Ayan. Block 304. Lot 6. Yan, sa mga client namin or magiging client namin dito sa Bulacan, anytime, pwede na po tayo mag-tripping at magpa-reserve. Meron na po kaming office dito. Pasok muna ako sa loob.
Wow! Heavy naman ang bebe.
Oy, taga-Sabo. Taga-Sabo.
Hello, ma'am.